Oh, teka, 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 teka. Ikaw ngayon nanonood. Baka nakikita mo ako. Kung nakikita mo ako, may isi-share ako sa iyo. Ayan. Gusto mo bang malaman? Ayan. Ako isang payat na. Ayun. Isang payat na. Ako nga pala si Anthony X1TV. Ayan. Isang barbero dito sa barber shop, sa RGBS Barber Shop. Ayan. Isa akong barbero. So, ayan. So, may hiling lang ako na gusto ko maitupad na sana ako ay makapagpagamot na. Ayun. At may reseta ako kay Doc na malaki-laki ito. So, maraming may papagawa. Ayan. Maraming may papagawa. Ayan. At saka, ayan. May mga abdomen x-ray, upright, na mga full abdomen, ayun, x-ray na CT scan, parang ganon. Ako'y nahirapan, ayun, nang hina. Ayun, di na ako makagupit ng maayos, di makagupit ng, hindi makatrabaho ng maayos dahil sa aking nararamdaman na sakit. So, kung sino man gusto tumulong po sa akin, ay pwede nyo po akong, kung pwede nyo po akong tulungan, ayan. So, para sa hiling, ay sana ako'y tulungan nyo sa pagpapagamot. Ayun. At saka, gusto ko rin magpahinga muna sa paggugupit.
Gusto ko sana magkaroon ng pag ako'y nasa probinsya, pag magpapahinga, ay gusto ko mag-alaga ng kahit dalawang baboy. Ano? Dalawang baboy. Ay para hindi sayang yung pagkakataon. Baboy, yung mga hayop ba? Para habang ako'y nagpapagaling, may hayop akong binabantayan. Mga katulad ng example, manok, baboy, baka, kalabaw, ang ganon. At saka gusto ko muna at umuwi, magpahinga, ano. Kaso nga lang, wala eh. Kailangan pa rin magtrabaho. Kahit may nararamdaman na sakit, kailangan pa rin magtrabaho. Walang tutulong na iba kundi sarili mo lang, ano. Ayun. Kaya ngayon, ganun ang ginagawa ko. Tuloy ang paggugupit. Kahit masama ang pakiramdam, kahit malubhang kalagayan, tulad, yan, napakapayat na. Yan, walang lakas, ayan. Tsaka may bahay kasi akong pinapagawa na hindi pa matapos-tapos. Yun din ang hiling ko, sana ay matapos na. At para ako'y magaan-gaan ng aking loob dahil sa stress na din, ano, gusto ko na rin tulugan. Parang ganun kasi hindi pa siya tapos. Ganyan sa probinsya, sa Cavinti, Laguna. So, yun. Kung ako'y magbabakasyon, magpapahinga, gusto ko sana mag-alaga ng mga hayop tulad ng baboy, manok, baka, kambing, or kalabaw.
Tapos yung bahay ko pa, bahay namin, bahay na hindi pa matapos-tapos dahil kulang sa budget. Tapos ganito pang nangyari sa akin. Nakasakit pa ng matinding sakit. Pero tuloy pa rin ang trabaho kahit may nararamdaman na sakit. Ay, nagugupit pa rin ako dito sa RGBS Barbershop. Ayan. Ayan, ako isang barbero. Ako isang barbero. Ayan. Inulit ko na ano. Ako'y hinang-hina. Sino kaya makakatulong sa akin? Ayan. So, hanggang dito na lang po tayo. So, ayun ang aking hiling. Ayan. Sana may makapansin man lang sa aking video. Ayun, video talaga. Di na idadaan ko na lang sa tawa. Ngayon. Ayan, hanggang dito na lang tayo mga guys. Thanks for watching. Anthony X1 TV. Bye-bye. Bye-bye. May paganon-ganon pa.